Idol. Good afternoon, mga idol. Dito po tayo sa top deck. Taas ng bubong. Ito yung mga tanawin dito sa probinsya, mga idol. Huwag kalimutan magbakas, mga idol, sa Facebook. Bakas na bakas, mga idol. Yung view ng probinsya. Kabahayan po dito, mga ka-idol. Medyo maulan ng langit. Maambon na. Hanggang dito na po tayo, mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.